So tingnan nyo mga kagulay, pagka hindi nyo maagapan ito, magtutuloy-tuloy na po ito. Tingnan nyo, look closer. Ayan, nag-start na siyang pumuti. Kapag hindi natin to naagapan, hindi natin to nabigyan ng atensyon at kung ano yung paraan upang maibalik sa medyo uh, normal na kulay na lettuce na ito, ay magtutuloy-tuloy na siya. Magandang umaga mga kagulay. Welcome back sa ating channel. Isa na namang video na puno ng kaalaman sa hydroponics ang ibahagi namin sa inyo. Ang pag-uusapan natin sa episode na ito ay kung paano, ano ang gagawin kapag naka-encounter or naka-experience kayo ng pamumuti sa halaman sa hydroponic system nyo. Ito po ay limited lang sa hydroponics kasi mabilis po ma-determine o matuklasan kung ano ang dahilan kung bakit namuti ang ating halaman. Tulad po nito, kung makikita nyo, ayan, pakita mo Derek. Ayan. So meron po tayong assessment na gagawin. Mabilis lang po ito. Simple tips lang po para sa inyo. Okay? So nakikita nyo, ito yung system namin na uh, isang N F T na kung saan paikot-ikot lang po yung tubig dito. So ang una po nating i-check ay yung tangke. Ayan. So tara, puntahan natin yung tangke. Ayan. So dito po, wala po tayong nilagay kasi uh, wala na po dito kasi walang araw. Ayan. Kita niyo, may mint dito. So again po, kapag nanilaw, dumilaw po ang uh, halaman natin. Kapag dumilaw po ang halaman natin, una po natin gagawin ay i-check yung tangke. Ayan, pakita mo yung tangke, Rek. Ayan.
Okay? Yan. So, anong, anong gagawin kapag ganyan yung tangke? Unang-una, i-checklist lang po natin. Yung tangke natin ay halos nasa twenty liters na lang ang laman ng tubig. So, kung nakikita nyo mga kagulay, halos said na said na or halos maubos na po ang laman ng tangke natin. Ayan. So, ibig sabihin, i-checklist lang po natin. So, first pa lang na check, alam na natin kung nasan tayo nagkulang. Diba? Makita na natin sa tangke. So, pangalawa po, i-check po natin kung ano po ang laman or ilan na po ang P P M or E C ng tubig natin. So, ibig sabihin, kapag konti na lang ang tubig, therefore, konti na lang ang nutrients din yan. So, ilan to? Halos nasa, uh, ilang heads to, Rek?
four twenty.
Nasa four hundred twenty heads to. Isang hilera na ito. Pero, konti na lang ang tubig. So, ang average ng isang lettuce is nasa around one point five liter per month na consumption niya. Average lang yan, depende sa panahon. Kasi merong panahon na malakas sila uminom, merong panahon na kunyari makulimlim, tag-ulan, mahina lang sila uminom. So therefore, i-check na natin kung ano ang P P M ng tubig. Tara, let's go. So ito mga kagulay, galing itong tubig dyan sa drum. So titignan po natin. Ayan. So halos nasa one hundred fifty-one na lang po ang laman. Ayan. So mababa ang P P M. Ayan. So yun po yung una nating i-check. So kanina pa, kanina, nung paglapit ko sa drum, konti na lang ang laman. Therefore, alam ko na kasi yung laman ng nutrients na din. Konti na lang din. So pinakita ko lang para alam natin kung paano. So sa ganitong indikasyon na naninilaw, again, puntahan natin ang drum natin, i-check natin yung tubig. Kapag kaunti lang yung tubig, therefore, kaunti na lang ang laman ng nutrients niyan. So, ibig sabihin, hindi na niya kaya yung four hundred heads nandito sa gilid natin. Ikakarga, kaya naninilaw. Number one yan. Number two, i-check po natin. Ayan. I-check po natin. I-shake lang natin kung meron lumilipad. Ibig sabihin, kapag meron lumilipad, tingnan mo. Lapit ka dito, Rek. Kapag meron lumipad niyan, ibig sabihin yan, may white flies. Pero dito, sa puntong ito, walang white flies, walang tayong nakita na lumipad. Kaya, therefore, yun lang po ang gagawin natin.
So recap lang po tayo mga kagulay. Na-check na natin ang ating water tank. Nakita natin na halos sixty liters na lang ang laman ng tubig. Tapos chinek natin yung mga dahon. Chinek natin, niyugyug natin yung dahon. Wala tayong nakita na white flies. So ang panghuli is the sunlight. So halos tatlong araw na na wala masyadong sunlight activity dito sa farm o dito sa lugar namin. Isa din yon na indikasyon upang maninilaw ang mga dahon natin. Kasi yun lang po ang tinitingnan sa hydroponics. Una, yung water, yung P P M or nutrient content. Number two, yung diseases sa mga dahon. Isa yung white flies. Number three, yung weather. So, if there is no sunlight, there is no growing activity, there is no, uh, photosynthesis activity, which is absorption of plants, nutrients and water, and respiration and all activities sa photosynthesis. So maraming magiging dahilan, kaya dapat alam natin kung paano siya aksyonan.
So increase the water. Of course, mix it with nutrients so that this lettuce will recover. Okay? So three to five days, babalik na siya. Tapos may ibebenta na natin siya ng maayos na halaga. So kasi pag pumangit yan, dire-diretso yan hanggang sa pumuti, wala tayong ginawa, hindi tayo umaksyon, hindi natin mabibenta ng maayos to, therefore, wala tayong kita. So mabilis na paraan lang sa hydroponics kung paano siya matukoy ang sanhi ng pamumuti ng ating halaman. Okay? So ito, uh, light green siya kasi Lolobionda. Meron namang lettuce na dark green, yun yung mga green span at saka ibang variety. Okay? So, maraming salamat mga kagulay. Sana po ay meron kayong natutunan sa episode na ito. Magkita-kita po tayo muli next week sa next episode. Maraming salamat.